Ako dito, di ko kayo naabutan.
Ay,
Kumusta kayo?
ayos man po.
Ah, ano yan? Riripak niyo ho?
Sinasako ko po para po i-deliver ko po para po may pabili uli kami pagkain.
Ah, okay. Pakasipag niyo naman pala, Nay. Ito, palitan niyo na yung tsinelas niyo. Sira-sira na, oh. <laughs> Sira-sira na po, Nay Janet.
Opo.
Sukat mo, Nay, kung kasya dyan sa paa mo.
Kasyang kasya.
Oh, sakto, Nay, no?
Po.
<laughs> Janet, dahil napakabait niyo talaga, meron ako dito mga dinalang mga damit.
Opo.
Galing ito doon sa pack. Nyo nga po, Nay, yung mga dala kong damit dyan. Oh, di ba?
Sige po, oh.
Oh, galing yung Canada, Nay.
Maganda po. Opo.
Ayan.
Kasya po sa akin. Ang galing naman po.
<laughs> Ang galing ko mag-estimate na, Nay.
Opo. Ay, may
Handang tumulong sa kababayan natin, katuwang sa paglingap kabarangay natin.
Good morning. Isang makulimlim na umaga po mga katuwang. Ngayong umaga, pupuntahan po natin mga katuwang si Ate Janet, yung bagong kakilala po natin mga katuwang na napakabait, no? Na matulungin din. Siya po yung nagbigay ng maliit na lote sa pamilya ni Ate Mary Ann para makapagtirik po ng kanilang bahay kubo kasi naawa daw po siya dito sa pamilya ni Ate Mary Ann. Ang daming anak, hindi makapag-aral dahil walang permanent address, hindi makaboto dahil walang mga permanent address, palipat-lipat dahil wala pong permanenteng tirahan. So naawa siya rito, kaya nung huling makausap ko si Ate Janet, si Nanay Janet, ay binigyan niya po ito ng maliit na porsyon ng lote doon sa katabing bahay po niya mga katuwang. So natutuwa po tayo kasi si Ate Janet, isang magandang ehemplo na isang taong di naman siya mayaman, sakto lang, no? Yung kumakain ng 3 beses sa maghapon, pero yun nga, nagagawa niyang tumulong sa kapwa. Katunayan, may mga bata po siyang ampon, may mga bata po siyang inaaruga sa bahay po nila. At yung mga batang ito ay Pinapakain niya, dinadamitan, at yung iba diyan nag-aaral na rin, pinag-aral niya, no? Ito yung mga ang pamilya po hirap na hirap, na halos napapabayaan po yung kanilang mga anak. Yun eh, paggagala-gala yung bata kung saan-saan, naawa po siya, inampun niya po yung mga bata, no? Iba-ibang nanay nun, iba-ibang pamilya. So ngayong umaga, mga katuwang, pupuntahan po natin, kukumustahin po natin si Nanay Janet na <clears throat> tutuwa tayo sapagkat di naman po siya mayaman pero ang kanyang puso ay napakabuti, no? Matulungin po itong si Nanay Janet. Tara. Ito na tayo sa bahay ni Nanay Janet. Ito yung bahay niya, oh. Hindi naman siya mayaman, pero tumutulong siya. Tulad ng pamilya ni Ate Mary ang tinutulungan niya. Tao po, good morning. Oy, Ate Janet, nandiyan na pala kayo. Kahapon galing ako dito, di ko kayo naabutan.
Ay,
Kumusta kayo?
ayos man po.
Ano yan?
Ah, sinasako ko po para po i-deliver ko po para po may pambili uli kami pagkain.
Riripak niyo ho? Ah, okay, okay. Pakasipag niyo naman pala, Nay.
Opo. Kasi po, kailangan po ay, bali po ano yan, 6 na sako po, lalagyan pa siya ng, pag dineliver ko po siya, 250 po.
So, ilang sako po ito? Magkano po isang sako, Nay? Ah, 250.
Opo.
Okay, okay. Tapos, bebe, iriripak naman nila, ano?
Binibili ko po. Mhm.
Okay.
Nilipat po.
Ito pala yung bahay ni Nanay Janet.
Nakaka, opo. Hindi naman po maganda yung bahay ko.
Kaya nga po, alam niyo, Nay, ang dami pong humahanga sa inyo kasi yung ginawa niyo po sa pamilya ni Ate Mary Anna, binigyan niyo po ng maliit na lote na mapagtitirikan po ng kanilang bahay.
Mhm. Opo. Yan pong loteng tatayuan ng bahay nila ay talaga pong sarili namin mag-asawa kasi po yun ibinigay sa amin ng DAR.
Kaya nga po, natutuwa ang mga netizen sa inyo kasi bibihira na po ang tulad po ninyo. Alam nyo naman po, Nay, na kung gaano ang hirap ng pamilyang yun. Mahigit na yata silang 10 beses palipat-lipat.
Opo.
Walang permanenteng...
Galing po daw sila kung saan-saan. Kaya po naawa ako sa kanila nung ano nakita ko po sila nag-uuling.
Oo nga po. So sa tulong po ninyo, Nanay Janet, hindi na po sila magiging palipat-lipat, no?
Hindi na po kasi po papatirahin ko sila doon sa sarili namin daga mag-asawa.
Mm-hmm. Oo.
Na binigay po sa amin ng DAR.
Mm-hmm. Kung hindi po sa inyo, Nanay Janet, sila ho ay, di ba yung mga anak nila hindi nag-aaral kasi walang permanenteng address.
Hindi po, pero po ngayon, opo.
Tapos hindi rin sila butante kasi hindi naman sila permanente sa lugar.
Yung mga anak niya, i-enroll ko po doon sa San Felipe kasama nung anak kong bunsong papag-aralin ko ngayong taon na to.
Opo. Oo. Opo.
Para po makapag-aral yung mga anak niya.
Oo. Correct. Ang galing naman ho. Napaka-buti ng Kalooban niyo po, Nanay Janet.
Oh. Basta po mayroon ako maitutulong, natulong po ako talaga.
Opo.
Kahit kanino po.
Mm.
Kahit ilang beses na rin po akong mga nag-ampon dito ng isang pamilya.
Oo.
Oo, lagi po.
Sana po yung pamilyang yun ay?
Yung pamilya pong inampon ko nitong huli, nag-alis po si ano, yung nanay nila nagtrabaho.
Ah, okay.
Tapos yung una ko pong inampon din dito na pamilya din, may dalawang anak, pinsan buo po ng asawa ni Mary Ann.
Ah, okay.
Opo, wala na rin po sila dito.
Okay. Oo.
Nasa Naga na po sila.
Oh, lipat na sa Naga.
Opo, kasi po.
Okay. Tsaka bukod roon, nabanggit ni Ate Mary Ann na meron pa daw kayong tatlong bata na inampun. Ampun nyo ngayon, tatlo?
Opo, yung isa po, bali, bumalik po doon sa ano niya, sa magulang niya, kasi po napangaralan ko yung magulang niya na huwag niya pabayaan yung anak niya.
Oo.
Kasi po nakakaawa.
Oo.
Eh di, binalik ko po sa nanay niya. Yung dalawa po nandito.
Oo.
Yung isa po nandyan, yung binatilyo na. Tapos yung isa po kasama nung asawa ko uli, naghahanap silang dideliveran ng uling.
Ah, okay. So may tatlo pa kayo ngayon.
Opo.
Ah, dalawa na lang.
Dalawa na lang po ang ampon ko.
Okay. Okay. Ang galing, no?
Tapos, yung nga po, tapos sila Ate Mary Ann.
Eh, ito isang halimbawa na yung pagtulong hindi naman kinakailangang maging mayaman ka, hindi naman kinakailangan na maging mapera ka.
Opo.
Tulad ni Nanay Janet, mahirap lang din pero nagagawang tumulong sa kapwa.
Opo. Araw nga po, bahay ko, ganyan lang.
Oo.
Nabubuhay lang po kami. Ako po talaga, nangungutang ako kasi yun po ang pinagpaaral ko sa mga anak ko.
Oo.
Nangungutang ako, nagbabayad akong weekly. Tapos isa pa po, yan po, nininegosyo ko po.
Oo.
Tapos po, pag mayroon na punta sa akin, nagagatulong, ganyan po, tinutulungan ko. Araw po nila Ate Mary Ann.
Oo. Oo.
Actually po talaga, hindi naman po sila lumapit sa akin.
Oo.
Kaya na po, doon sa inuulingan namin, nakita ko nag-uuling yung mga anak niya. Nagpupulot po si Mary Ann ng uling, nasa 2 sako lang po. Sabi niya doon sa mga anak niya, dali-dalian niyo kasi mamaya wala tayong pambiling pagkain. Pero hindi ko pa po alam na binablog niyo na sila.
Opo.
Sabi ko, tinanong ko siya, may pagbili pa kayo ng bigas mamaya? Wala nga niya ate. Eh nakita ko yung mga anak niya, maliliit. Kasi naalala ko po yung, opo, naalala ko po yung mga kapatid ko noon na ganyan din po.
Maliliit pa. Sa kasama niya sa bundok, no?
Ako po talaga, grade 2 lang naabot ko.
Oo po, opo.
Nagpakatulong din po ako para mabuhay ko yung mga kapatid ko.
Hmm.
Taka yung nanay ko po kasi walang asawa, nagadan yung asawa niya.
Opo.
Pangalawa.
Opo.
Hindi, sabi niya wala siya ng pambiling pagkain. Binigyan ko po sila nung gabi na yun.
Opo. Tsaka may kwento pa rin po na Yung panganay si Aljur, nahimatay po sa bundok habang nag-uuling.
Opo, sa sobra pong pagod kaya pigdala.
Dinala niyo daw po sa ospital? Kayo po ang nagsugod sa ospital?
Opo. Kasi po nga, sinakay ko doon sa sasakyan kong hauler para po dalahin.
Oo.
Tapos, pagka galing sa ospital, sabi ko, wag mo na po i-confine, baka po kako kasi na matanda, ganyan.
Oo.
So, binalik din po namin dito, pero may mga bulong siyang iniinom, gamot.
Oo, yung mga gamot. Oo.
Dinala ko po siya diyan sa ano pagamutan. Mayroon din pong tumulong sa kanyang kagawad dito.
Ah, okay. So, nakilala nung opisyal ng barangay dahil po sa inyo. Ang galing, ano?
Sinabi ko nga po kahapon sa kapitan, ano po kami, meeting kami ng General Assembly, na kung pwede tulungan yung pamilya na mairehistro dito para may permanente na sila.
Mm. Kaya nga, permanente na.
Iyo po na sila dito.
Correct, oo.
Opo.
Kasi sa ngayon, NPA sila.
Mm.
No permanent address, Ate Janet.
Ayo po. Kung saan-saan daw nga po sila tumitira, kaya naawa ako sa kanila. May sa parke, may sa labo.
Oo nga. Oo.
Tapos ngayon dyan nga.
Sa kaburan.
Opo. Kaso lang, hindi nga sila sinusuportahan ng pagkain dyan, kaya nag-uuling-uling lang sila. Kaya po naano ako sa kanilang, tulungan ko sila.
Kaya nga po. Mm.
Tapos ngayon po si Ate Mary Ann, may konti akong negosyo doon na maliit na nagbabayabas ako. Inaano ko po siya, kinukuha ko po sila mag-anak diyan, magtutulong.
Mm.
Sabi ko, manood ka sa akin para kung sakali mayroon kang kapital na dikit, tuturuan kita magnegosyo para kung in case baga na hindi na kayo matulungan Kuya Efren, marunong ka na maghanap buhay, hindi na kawawa yung mga anak mo kasi marunong ka na maghanap buhay.
Oo. Mm. Oo. Oo. Tama, tama. Tama po iyon. Tama yun, Ate Nanay Janet, no?
Opo. Kaya tinuturuan ko po sila ngayon.
Okay. Very good, very good.
Mm.
Oh, sana po, Nay Janet, dumamay pa ang tulad nyo, ha?
Opo.
At sabi ko nga po, eh, isa kayo sa magandang ehemplo na ang pagtulong talaga kung gugustuhin, maraming paraan, tulad po ninyo.
Sana po nga. Opo, totoo po. Ako po, hikaws din po kami. Kaya pag minsan, nakaka-deliver ako, may 2 kilong bigas ako, halimbawa, sakto lang, binabudget ko.
Mm.
1 kilo sa kanila, 1 kilo sa akin.
O talaga, ha?
May kape asukal sila.
Oo.
Hapon, binakalan ko silang asukal, gatas.
Oo.
Tapos, ang bigas ko talaga kahapon, at ako, konti lang yung benta ko. Tig 2 kilo lang talaga kami.
Binigyan mo siyang 2 kilo, 2 kilo sa'yo.
Opo, binibigyan ko po sila.
Bili ka ng 4 na kilo, hati kayo.
Oo. Kada po ako malabas, mayroon din sila.
Galing. Mm. Oo.
Oh, binibigyan ko sila. Pag minsan, nung minsan nagpunta ka daw po dito, binigyan mo sila ng pera.
Oo. Oo.
Bumili silang bigas, bumili sila ng ano.
Oo.
Tapos, binigyan niya yung anak ko ng mga Ano, biskuit. Sabi ko, dapat hindi na kasi kaya naman.
Oo.
Kaya ko naman.
Kaya nga po. Anyway, si Ate Mary ano man, siyempre, gusto naman niya makabawi sa mga tulong na ginagawa niyo sa pamilya niya.
Opo. Mahal na mahal ko po yung pamilya na yan. Kapag minsan po merong <clears throat> Opo, mababait po.
Mm. Tsaka ang maganda sa pamilya ni Ate Mary Ann, mababait yung mga anak niya, no? Masisipag, ang babait.
Naawa nga ni ako sa kanila noon kasi nung makilala, bagong loan ako noon, nag-loan ako ng 10,000.
Oo.
Nagsusumbong yung mga anak niya sa akin na yun daw mga inuurutangan nila dyan. Minsan sinisigawan sila. May mga utang sila kasi kailangan na mangutang sa uling.
Oo. Oo.
Kung saan saan nila binibigay yung uling.
Mm.
Kaya ang ginawa ko po para hindi sila bulihin dyan na kukura-kurahawan ng ganyan, binayaran mga utang nila.
Oo. Oo, sisigaw-sigawan. Oo, talaga ha.
Binayaran ko po yun. Binayaran ko po ng cash, binayaran ko po ng... Sabi ko, kahit na may utang na sila sa akin ng 3 mil, sabi ko, wag na muna niyo ibigay ang uling na yun. Ibayad niyo na muna para hindi kayo binubuli-buli dyan. Nagsusumbong kasi sila sa akin.
Oo. Talagang yung malasakit niyo sa pamilya.
Naawa ako sa kanila. Sabi ko, siyempre, mga binata na yan, kukurawan.
Oo.
Ang ibig ko man lang sana sabihin doon sa mga pinagkautangan, puntahan nila sa bahay, bako yung, hoy, yung uling!
Sa kalsada, sa public, sisigawan.
Ang tagal-tagal yung sa kalsada. Oo. Nagsusumbong sila sa akin. Kaya yun talaga ang kinaawa ko sa kanila.
Okay. Okay.
Kaya kinupkup ko sila.
Okay.
Tapos natutuwa nga po ako, tinatabangan niyo po sila. Ay, di, sabi ko nga, mas maganda yun.
Salamat, Ate Janet, no?
Mm.
Nanay Janet, napakabuti niyo po. Napakabuti niyo sa mga taong naghihirap. May sira na ang tsinelas niyo, Nanay Janet. May dala akong tsinelas dyan. Ito, palitan niyo na yung tsinelas niyo. Sira-sira na, oh. <laughs> Sira-sira na po, Nay Janet.
<laughs> Opo.
Sukat mo, Nay, kung kasya dyan sa paa mo.
Kasyang kasya.
Oh, sakto na, no?
Po.
<laughs> Pag-retirein mo na yung tsinelas sandals mo.
Ay. Opo. Salamat po.
Giba-giba na.
Hindi na po ako makabili ng para sa sarili ko ay.
Oo.
Iniisip ko po kasi yung aking mga tinatulungan.
Ilan bang anak mo, Nay?
Apat lang po. Yung pong dalawa na lang po.
Tapos yung ampon mo, tatlo. Ah, dalawa na lang. Pero yung mga inampon mong dalawang pamilya na wala na sa'yo, siyempre kasama yun sa mga budget mo nung una.
Oh, wala. Opo, kasama po. Ganon din po ang ginagawa ko sa kanila. Tinuturuan ko din po sila. Nag-uuling-uling kami dyan. Oh, yung ibinigay sa amin ng dar.
Oo. Oo po.
Po.
Ha?
Mga sanga-sanga lang po.
Ah, oh, hindi naman kayo nagpuputol.
Ay, hindi naman po.
Ay, very good.
Nagtatanim pa nga kami.
Ay, very good. Oo. Oo.
Hindi na po kami nagpuputol.
Tapos, Nanay Janet, dahil napakabait niyo talaga, meron ako dito mga dinalang mga damit.
Opo.
Galing ito doon sa package na padala sa atin ni Ma'am Fe. Isa-isahin nyo nga po, Nay, yung mga dala kong damit dyan. Oh, di ba?
Yan po, oh.
Oh, galing yan Canada, Nay.
Maganda po. Opo.
Ayan. Kasya, kasya, no?
Kasya po.
Oo, yan. Kunin mo isa-isa. Sukat mo, tingnan natin.
Pangsimba.
Ay, ang gaganda.
O pag bukas linggo, simba ka.
Ay, opo.
O. Kasya na yun, no?
Kasya po talaga.
Ang galing ko pala mag-estimate.
Ang gaganda. Ay, may mga pansimba na po.
Wow, eh, pangsimba na si Nanay Janet.
Ito pa po.
Ayun.
Mga kasya po sa akin. Ang galing naman Kuya Efren.
Ang galing ko mag-estimate, Nanay.
Opo. Ay, may sweater na ako. Pag nagbibiyahe po akong uling.
Ayun. Ano?
Pag nagbibiyahe po akong uling, malamig po. Kasi madaling araw pa po ako nagbibiyahe.
Malamig sa umaga, no? Very good, very good.
Tapos, ay, ito pa po. Ang ganda. Tama po ito, oh.
Oh, <laughs> lahat sakto, Nay, no?
<laughs> Sakto po sa akin.
Ang galing ko palang mag-estimate. Ayan, palda.
Ay, may pansimba na po ako.
Yan, pangsimba na kayo. Ha?
Opo. Ito ang last.
Yan.
Ay, sakto talaga lahat sa akin.
Ano?
Para po talaga sa akin lahat ito.
<laughs> Para sa iyo na lahat.
Opo, nagpapasalamat man po ako kung saan man po ito galing, kung sino po ang nagbigay, Kuya Efren.
Galing po yung Canada.
Ay, sino po ang nagbigay nito. Maraming maraming salamat po.
Si Mampe.
Nagkaroon ako ng mga pansimba-simba.
Opo.
Ayan po. Salamat po marami.
Dahil
Tapos, dito po din sa Chinela.
mabait po kayo, Nanay Janet, kaya para sa inyo po yan.
Ito.
So kahapon may bili kayo ng bigas.
Kuya Efren. Opo, opo, nagbili ako kahapon kasi po tumutulong sila sa akin.
Hinatian niyo si Ate Mary Ann, binigyan niyo
Binabayaran ko man sana sila kaso lang ayaw po nila kasi sabi sapat na daw po yung naitutulong ko sa kanila.
mga tulong mo. Ang galing din naman. Marunong tumanaw ng utang na loob, no?
Po.
Si Ate Mary Ann.
Ayaw, opo, ayaw pati nila mawalay sa akin. Kaya sabi ko, huwag kayo mag-alala at hindi ko kayo. Kaya pag nagkaroon sila ng ano, magpupudyos kami ng wire para malagyan ko sila doon ng ano, tapos sabi ko kung may TV kayo, para yung mga anak niya, minsan kasi dito napanood sa akin.
Makapanood naman, ano? Tama, tama. Ito yung bahay ni Nanay Janet.
Ay, ito po, may mga, dito po ako nagtatanim ng mga gulay. Ayan po, may mga sili akong tanim dito. Kaya lang po yung mga gulay, wala na. Ayan, may mga papaya. Mga tanim ko po iyan.
Yung mga ampon nyo ngayon ay tumutulong ba sa inyo?
Opo, tumutulong man po sila.
Tumutulong naman?
Opo. Ito, kuya, oh. Ito yung sili.
Silihan ko.
Oo, ayun.
Yan, ito po. Dati po ito, marami itong tanim.
Mm.
Tapos yan, may mga bunga po siya. Oh.
Mm.
Yun, oh.
Ah, oo.
Oh, yan po, mahilig po ako magparatanim-tanim ng mga gulay. Ito po siya.
Siling labuyo ba to, Nay?
Opo, tapos yan, may mga mahaba, oh.
Oo.
Organic lang po ang nilalagay ko dyan.
Tama yun. Mas maganda kung organic, ano?
Kasi po opo, pinaseminar po kasi ako ng DTI, kaya binigyan nila ako ng organic, mga pananim.
Okay.
Opo.
Okay.
Nisprayan ko lang po, tatataniman namin uli
Okay, very good. Okay. Ay, yung ampon nyo yan? Isa yung ampon mo?
Opo, iyo po siya yung ang ampon po namin.
Anong pangalan niya, Nay?
Anthony po.
Ay, yung isa.
Ano po, Buboy.
Okay.
Kasi pangalan din po nung anak ni Mary Ann.
Okay.
Kaya minsan po, eh, pasensya na po kayo, minsan di ako nakakalinis kasi sa sobrang hanap buhay.
Busy nyo, Nay, no?
Hindi po, naghahanap buhay ako para po yung mga tinutulungan ko ay mabigyan ko araw-araw.
Oo.
Kasi kailangan po nila araw-araw.
Tuto kayo sa hanap buhay nyo para yung mga tinutulungan nyo, eh, may pagpatuloy nyo yung tulong sa kanila.
Opo. Mm. Gabi lang po talaga ang pahinga ko.
Gabi lang.
Opo, kasi katulad po, nagbabarbecue kami, mamalingke po ako, magluluto ako, magtutuhog ako. Pagkatapos po noon, habang nandoon po ako sa tindahan, nandoon man po sila Ate Mary Ann, tinatabangan ako. Yung anak niyang dalawang lalaki, naghuhugas-hugas yun doon.
Oo, tinutulungan kayo. Very good.
Kaya mababait po talaga sila.
Oo, pamilya ni Ate Mary Ann, ano po?
Mabait na pamilya. Maano po talaga sila.
Mm.
Marunong silang tumanaw ng utang na loob.
Tama po, tama. Net, paalam na po ako sa inyo, ha?
Sige po, Kuya Efren, nagpapasalamat po ako.
Salamat po. Mm.
Nadalaw mo po ako dito sa aking bahay na hindi naman kagandahan. Para po matulungan ko po yung mga ano, nag-uuling-uling po kami. Level po ako ngayon. Tapos po mamaya po mapunta ako sa bundok para po matulungan ko po yung tinutulungan kong pamilya na sila Ate Mary Ann. Tapos po noon, pagkatapos ko po magpunta sa bundok, bababa po ako mamaya. Tutulungan ako ni Ate Mary Ann, nagtutuhog-tuhog kami ng mga barbecue para po mamayang gabi. Kaya po, pasensya na po kayo dito kung ganito po ang paligid ko kasi po, hindi ko na po maasikaso.
Mm.
Ang pahinga ko lang po andito.
Mm.
Actually, hindi man po ako nagpapahinga nagre-repack po ako ng uling.
Mm.
I-deliver ko sa mga tindahan po para po mapera namin, maibakal uli namin ng mga pagkain.
Mm. Mm.
Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo, sa Kuya Efren, sa mga pamilya niyo na tinutulungan niyo. Maraming marami po salamat at natutuwa po ako ta may katuwang po ako sa pagtulong sa kanila.
Tama po. Bali, itong pamilya ni Ate Mary Ann, Nanay Janet, pangatlong pamilya na sila, no, na tinulungan mo.
Hindi.
Yung dalawa umalis na.
Opo. Bali, actually po talaga, marami na po akong tinulungan dito na mayroon pa nanganak dito.
Oo.
Yung pong ano ng ano lupang yung pong may-ari nun doon na pinalayas din ng kapatid, natulungan ko din po yun.
Oh. Oo.
Pamilya na yun.
Kaya marami po na ako natulungan dito.
So, bali pang ilang pamilya nang natulungan mo itong si na Ate Mary Ann?
Bali po, may natinulungan din po akong pamilya na kapatid po, ay pinsan buo po ng asawa ni Mary Ann.
Oo.
Bali po, ang natulungan ko ng pamilya dito ay siguro po hindi mga 10 pamilya.
Oh, dami na.
Opo, tapos ngayon, opo, may dalawang, isang binatilyo ako dito na si Anthony at saka po si Buboy na bali 9 na taon.
10 pamilya, tas mga ampon nyo, tatlong ampon. Oo.
Tinutulungan ko po sila. Si Anthony po at talaga mahigit isang taon na sa akin.
Okay. Galing, no? Ang galing ni Nanay Janet. Very good, very good.
Salamat po, Kuya Efren.
Saludo po ako sa inyo, Nay.
Opo.
Ang husay nyo, ang galing nyo, napakabait nyo, no?
Opo.
Isang halimbawa ng kabutihan ng tao. Itong si Ate Janet, si Nanay Janet, mahirap lang siya, pero nagagawa niyang tumulong sa kapwa. Hindi kinakailangan maging mapera, maging mayaman para tumulong sa kapwa, no?
Hindi. Opo. Gusto ko po, ginagawa ko po yan para po mayroong tumulad sa akin na kaparehas ang ginagawa ko sa kanila.
Oo.
O kung sino pa man darahay namin dito. Si Ate Mary Ann, na natulungan ko siya, nakikita ko sa kanya talaga ang kabaitan niyang pamilya na yan kasi po sinasabi niya, ay ate, huwag ka dyan magano kasi dangdang ka na.
Oo.
Baka mamaya magkasakit ka, paano naman kami?
Bilad ka na sa ano.
Oo.
Okay.
Paano wala nang tutulong sa amin?
Oo.
O sinasabi niya gano'n sa akin. Kaya natulong talaga siya sa akin.
Kumbaga, yung malasakit nyo sa pamilya ni Ate Mary Ann, ganun din naman yung pamilya ni Mary Ann, may malasakit din naman sa inyo
Ganun, ganun din. Opo. Sa ano lang, hindi man sa pera o sa ano pa man bagay siya nakakatulong sa akin, sa gawain.
sa gawain.
Opo.
Tumutulong.
Uyo po, malasakit po.
Bali, pasasalamat na rin sa mga tulong na binibigay nyo. Tulad yan na nabanggit nyo po, pag kayo po ay namalengke, bumili kayo ng, sabi nyo, bigas, hati kayo.
Barbecue po. Hati kami.
May mga groceries siya, merong,
Opo. Pag at kape po, 50 grams, tig isang tig 25 kami.
oh, hati kayo lagi.
Ang asukal, kalahating kilo, tig 1/4 po kami.
<laughs> Oo, ang galing.
Ang bigas po, katulad po kahapon, kakaunti lang ang binta ko. Sabi ko sa kanya, tig 2 kilo lang muna kita, kape, 1/4 na asukal, gatas nung anak niyang maliit.
Oo. Oo.
Yun po, naibigay ko sa... Pero araw-araw po talaga yun.
Oo, talaga.
Minsan, pag marami akong nai-deliver, nabili akong tig 5 kilo kami, tig 10 kilo, 5 sa kanya, 5 sa akin. Bago, suka, lahat po ng ganyan, suka, bawang, sibuyas, sa akin na po talaga sila umaasa.
Kinukumpleto mo na.
Kinukumpleto ko na po talaga yung sabon, ganyan po.
<laughs> Oo. <laughs> Ang galing, ano. So kung ano yung pinamalengke mo sa bahay mo, ganun din sa kanila.
Hati po kami kung ano ang mayroon ako, mayroon din siya. Kaya kung minsan mayroon kang binibigay, ano man, binibigyan niya naman po ako.
Oo. Oo. Oo, pasasalamat naman.
Pasasalamat, sabi niya, ate, gusto ko kung mayroon ka, mayroon din ako.
Mm.
Kasi ganun ang ginagawa mo sa akin, sa amin pamilya.
Oo. Okay, very good. Oo. Nay, alis na po ako ha.
Opo.
Maraming salamat po.
Salamat na salamat din po sa inyo.
At sana dumamay pa ang katulad niyo po, Nanay Janet, no?
Opo.
Thank you.
Opo.
Ingat po kayo.
Salamat po. Ingat po.
Ingat po, ingat po.
Ingat po.